Ngano man nga ugma naman nato ablihan, kabalo man ta, no, nga alas 5, alas 6 sa gabi, buntag, kagabi, medyo ngitngit na. So naglikay kita sa mga possible issues. So we decided, the body decided nga pag-ablihan ang atong ang cargo where the ballots are being loaded or presently loaded on the way to Surigao del Norte. Ablihan nato ugma lang alas 5 sa kadlawon.
So, di
By din nga sa atong ground, no, na designate ang atong provincial treasurer, and then it will be guarded by the PNP, the AFP, and then notify na sa mga atong mga political parties. And the political parties and candidates can send watchers. Pwede sila mag-send ng watchers unyang gabi. The most, we're also inviting them, encouraging them to send watchers tomorrow sa segregation. Kay tibok Surigao del Norte man din. So what will happen tomorrow, 5 o'clock in the morning, ablihan ang nakasilyo, nakapadlock, ang cargo nato, and then isegregate na nato ang mga balota ng lungsod.
So, ubot pasabot, mga more or less 400,000 plus ang mabot?
Yes, 400,000. One voter, one ballot man. So, dako-dako gyud sa cargo. And by the way, ang Dinagat naapod, naapil sila. So, ablihan na book ugma, and Dinagat po, ikarga na nila ang para po dito sa isla. So, para sa mainland, iuna na to og segregate, and then ang para sa District 1, i-separate na siya wing van para ipadala na po natin dito sa Siargao Island. Ang balota intended for the nine municipalities of District 1.
So, significance sa at official ballot, attorney? Ano significance ani?
It's very significant because we cannot do elections without ballot. Especially ang atong makina, precinct specific. Meaning, ang balota sa usa ka presinto, diha ra pwede saksak sa makina nga naka-assign anang presinto ha. So that is a very accountable form, and that is why we are employing the necessary protocols to tawag na, to maintain the integrity and kanang walay issue gyud ang storage nato, ang atong transportation, as well as ang segregation sa atong mga balota.